Hello guys, good morning. <clears throat> Ngayon guys, eh, pauwi ako kasi hinatid ko yung anak ko sa kwan, sa trabaho. At saka maganda ngayon guys yung kwan, yung araw, ayan. Grabe yung init ng haring araw. Pero malamig, malamig sa labas. Malamig guys sa labas, pero makuan yung init, makuan sa kuan, balat. Ayusin natin. Ayan. Ngayon guys is 7 degrees yung temperature dito, kaya malamig. Pero yung init, ayan. Napakainit. Okay sana pag walang hangin, ayan. May hangin kasi guys, kaya malamig. Lalo pa pag kuan, pag gabi, oh boy, oh boy. Grabe talaga guys yung kuan, yung lamig. Kaya yung mga puno wala nang kuan. Wala nang pag-asa. Wala nang pag-asa yung mga puno, makalbo na to tuluyan. Napaka-clear yung kalangitan. Sana hindi na mag-ulan. Kasi pag may ulan, tapos malamig pa, grabe na. Oh, naabutan ulit tayo. Naabutan tayo guys. Ayusin natin yung kanat. Ayan. Hindi halos ba kwan, ma-busy ngayon? Siguro walang pasok yung ibang kwan, ibang nag-opisina or mga trabahador. Tapos minsan naman, so, sobrang busy. Ngayon eh kwan, parang mahina ah. Yung kwan ko, yung paa ko malamig. Naka-heater nga ako. Malamig. Pero pag natamaan ka ng sikat ng araw guys, makuan, mainit. Makuan sa balat, sakit.
Ay, salamat, nagkuan na. Go na. Go, go, go. Yung ibang sasakyan, palaging dyan na sa kuan, sa kanan. Palaging nagmamadali. Oh. Palaging nagmamadali. Tapos mag-overtake yan bigla para makapunta sa harap. Ayan, ayan. Gaya ng pula. Yan. Nagmamadali yan. Baka late na sa trabaho. Dapat dito guys, yung takbo lang 50. Isa siguro mga kuan na yan. <clears throat> 60 na. Oh, 60 or 55. Ganyan. <clears throat> Tapos maganda ngayon guys, eh, wala nang kwan, walang halos, hindi malakas masyado yung kwan, yung hangin, yung katamtaman lang ba. Hindi kagaya ng isang araw, sus, grabe. Lahat ng dahon napunta sa loob. <clears throat> Kaya nagwalis-walis ako kahapon kasi kwan, napasok na sa loob. Sa hangin yung mga dahon ba guys. Kita niyo yung mga puno, oh, ayan. Unti-unting nakakalbo. Unting-unti nakakalbo na. Kita niyo guys, malinis yung daanan. Ayan, kasi <laughs> nalinis nga kahapon. Kasi sa lakas ng hangin, yung mga dahon pumasok dito. Oh boy, oh boy. Kaya ayun, kahapon eh, konting linis pag may time. So yun guys, babush. Thank you for watching. Ingat, ingat.